Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang part one ng istoryang ibabahagi ko sa inyo. Sa isang barangay sa Maynila ay naninirahan ang mag-anak ni Ruben. Si Ruben ay isang security guard sa isang pribadong kumpanya sa Makati. May itsura naman si Ruben. Hindi siya poging-pogi, hindi rin naman pangit. Makisig ang kanyang katawan dahil mahilig siyang magbuhat ng bakal sa isang gym malapit sa kanilang bahay. Ang taas niya ay five nine. Sa edad niyang twenty-eight ay hindi pa rin humuhupa ang uhaw niya sa katawan, kahit hindi gaanong nabiyayaan pagdating sa kama. Ang misis niya ay si Belle. Nakilala niya to seven years ago sa probinsya. Sinuyo at niligawan niya to hanggang sa mapa-oo na nauwi din sa kasalan. Si Belle ay twenty-six years old, five four, sobrang kinis at puti dahil alagang-alaga niya ang kanyang katawan at balat. Napaka-sexy nito kahit may dalawang anak na. Ang vital statistic niya ay thirty-six, twenty-four, thirty-six. Maraming humahanga sa taglay na ganda ni Belle. Masayahin to at palakaibigan. Pero kapansin-pansin na malapit sa kalalakihan si Belle. Madalas siyang nakikita ng mga lalaki ang kakwentuhan nito. Sa bahay lang naglalagi si Belle. Ayaw kasi siyang pagtrabahuhin ng asawang si Ruben, kaya nagtayo na lang siya ng maliit na tindahan. Nakasanayan na ni Belle na hindi nagsusuot ng underwears habang nasa bahay. Mas komportable kasi siya dito. Madalas ay isang duster na manipis lang ang suot niya. Dahil dito, halatang halata ang ganda ng hubog niya. Isa to sa dahilan kung bakit maraming lalaki ang tumatambay sa kanyang tindahan. Alam to ni Ruben na maraming nagkakagusto sa kanyang misis. May kung anong sabik sa kanyang pagkatao kapag naiisip niyang natatakam ang ibang lalaki sa kanyang misis. Kampante naman si Ruben na walang maglalakas loob na taluhin siya sa asawa dahil sa takot na lang ng mga to sa kanya. Madalas kasing ipakita ni Ruben ang baril niya habang nililinis to sa labas ng tindahan ng bahay.
Simula nang maisuko ni Belle ang dalagang katawan sa mister, ay nagbago na to. Naging mas mahilig at agresibo na to sa kama. Halos araw-araw siyang pinagsasawaan ng kanyang mister. Hindi na siya mapakali kapag hindi siya kinakalabit ng mister tuwing gabi. Basta ang alam niya, ay nakamtan na niya ang tunay na alapaap mula sa asawang si Ruben. Minsan habang naggi-gym si Ruben ay nakilala niya si Paul na kasalukuyang nagbubuhat din noon. Nakakwentuhan niya to at naging kabiruan. Naikwento ni Paul na bagong lipat lang siya sa Maynila. Malapit lang ang inuupahan ni Paul kina Ruben. Pare, maulan ngayon. Painit tayo. Punta ka sa bahay mamaya, inom tayo. Sagot ko na. Pag-aaya ni Ruben. Si Paul ay twenty-six years old at binata. Mas mataas siya ng kaunti kay Ruben. Gwapo at batak na batak din ang katawan sa gym. May dugong Australian, kaya may pagkamistiso. May malaking tattoo sa braso at sa puson. Dati siyang sumasayaw sa bar at ngayon ay naghahanap ng bagong trabaho. Likas na nabiyayaan at may maipagmamalaki si Paul sa mga kababaihan dahil nga may ibang lahi ito. Kaya lahat ng babaeng natikman niya ay hindi siya nakakalimutan. Higit sa lahat ay hilig niyang tumikim ng may asawa na. Sumapit ang alas otso ng gabi at nagpunta si Paul sa bahay ng bagong kaibigang si Ruben. Ipinakilala dito ni Ruben ang asawang si Belle. Siya nga pala, Belle. Si Paul, bago kong kaibigan. Nakilala ko siya kanina sa gym. Sambit ni Ruben. Agad namang inabot ni Paul ang kamay ni Belle para makipag-shake hand. Dama ni Paul ang lambot ng palad ng babae. Nice meeting you, Belle. Nice meeting you din, Paul. Sagot ni Belle. Habang magka-shake hands ay nagkatinginan ang dalawa. Napansin ni Belle ang kagwapuhan ni Paul. Gwapong-gwapo siya dito at malakas din ang appeal. Gayon din naman si Paul. Sa isip-isip niya ay nakakaakit itong si Belle. Napansin niya agad ang masaganang harapan ng babae. Pareng Ruben, ang ganda naman pala ng misis mo. Ang swerte-swerte mo naman. Bukod sa maganda na eh, mukhang mabait pa, wika ni Paul. Hindi lang maganda at mabait yan pare. Magaling din yan sa kama. Pabirong sabi ni Ruben. Nag-blush naman sa hiya si Belle. Ikaw talaga, darling. Puro kabiro. Mamaya maniwala nga sa'yo si Paul eh. Nahihiyang tugon ni Belle. O siya, ihanda ko lang ang pulutan niyo ah. Dagdag pa niya.
Nakashort at sando lang noon si Paul. Nakalitaw ang tattoo sa kanyang matipunong braso at aninag din ang di pangkaraniwang umbok sa manipis na short na kanyang suot. At hindi ito nakaligtas sa mga mata ni Belle. Nag-umpisa ng mag-inuman ang dalawang magkaibigan. May pagkamadaldal si Paul, makwento kung ano-anong topic ang napag-usapan nila. Pati mga kalokohan ni Paul sa babae ay naikwento niya sa kaibigan. Nalaman ni Ruben na maloko at babaero pala tong si Paul. Tawanan sila ng tawanan habang si Belle naman ay nasa kusina at nagluluto ng pulutan. Nagluluto siya ng adobong manok. Pare, nasaan ang C R niyo? Tanong ni Paul kay Ruben. Diretso ka lang pare sa may kusina. Malapit lang doon ang C R. Sagot naman ni Ruben. Tumuloy si Paul sa may kitchen. Dito niya nakita si Belle na nagluluto. Naamoy niya ang niluluto ng babae. Si Belle naman ay tila may inaabot na pampalasa na nakalagay sa taas ng cabinet. Kaso hirap siyang abutin to. May kataasan kasi kaya nakatingkayad siya. Nakita naman ni Paul si Belle na nahihirapan kaya lumapit na to at inabot ang kinukuha ng magandang may bahay. Sa ganoong pwesto, hindi naiwasang maidikit ang harapan ni Paul sa likuran ng babae. Dahil doon may kung anong kiliti ang naramdaman ni Belle sa kanyang sarili. Namangha siya sa naramdaman. Dahil doble pala sa mister niya ang kayang ibigay ng lalaki sa kanya. Naibulong ni Belle sa sarili na, "Wow, grabe naman. Ibang-ibang pakiramdam na yun ah. Hindi ganoon ang sa asawa niya." Nang maabot ni Paul ang kinukuha ay biglang humarap si Belle. Hindi naman umatras ang binata, kaya magkaharap pa rin sila sa isa't isa. Lalong nadala si Belle sa sitwasyon. Isang mahinang pigil na boses ang biglang namutawi sa bibig ni Belle. Parang biglang nawala siya sa sarili. Ang bango mo, Belle? Ah, ang bango naman ang niluluto mo, sabi ni Paul habang nakatingin sa magandang may bahay. Bigla namang natauhan si Belle. Naisip niyang nasa labas lang ang kanyang asawa. Natakot siyang makita sila nito na nasa ganoong ayos, kaya kumilos siya palayo kay Paul. Ah, Paul, ah, anong ginagawa mo dito? Nahihiya ang tanong ni Belle. Makikigamit lang ako ng banyo. Kanina ko pa kasi gusto magpalabas eh. Este, kanina pa kasi ako nagijingle. Pabiro ang sagot ni Paul.
Natapos ang inuman ng bagong magkaibigan. Ngunit ng gabing iyon ay hindi maalis sa isip ni Belle ang bagong kaibigan ng kanyang mister na alam niyang higit na magpapabaliw sa kanya. Pilit niyang pinaglalabanan na alisin sa isip yun. Alam niyang may asawa na siya, kaya hindi pwede. Si Paul naman ay tinamaan kay Belle. Sobrang naaakit siya dito. Gusto niya tong patulan pero nahihiya siya sa kaibigan. Ayaw niyang taluhin ni si Ruben. Dumaan ang mga araw. Mas lalong naging malapit sina Ruben at Paul. Sa tuwing may pagkakataon, ay nagiinuman ang dalawa sa may bahay nila Ruben. Dahil dito, dumalas ang pagkikita ni Belle at Paul. Isang gabi, matapos ang inuman ay bumuhos ang malakas na ulan. Paring Paul, ang lakas ng ulan sa labas eh. Kung gusto mo dito ka na matulog, sambit ni Ruben. Mukhang malakas nga pare. O sige, dito na lang ako matutulog. Pero maliligo muna ako. Baka naman pwedeng makahiram ng towel at damit na pambahay mo pare. Sagot naman ni Paul. Belle, bigyan mo nga muna ng towel at damit si pare. Utos ni Ruben sa magandang misis. Ah, Paul, eto ang towel. Pagpasensyahan mo na yung sando at short ha. Ganyan kasi lahat ng pambahay ni pare mo. Maninipis na sira-sira. Sabi naman ni Belle bago iniabot kay Paul ang mga pinahiram na suot. Walang problema, Belle. Mas masarap ngang isuot to eh, kasi presko. Salamat ha. Pagpapasalamat ng lalaki. Makalipas ang thirty minutes, nakita ni Ruben si Paul na nahiga sa maliit na sofa. Hirap na hirap tong pagkasyahin ang sarili kasi malaking tao to. Pare, sa kwarto ka na lang namin kaya matulog. Malaki ang kama naming mag-asawa. Pwede kang mahiga dun. Pag-alok ni Ruben sa kaibigan. Pero hindi ba nakakahiya kay Bel, pare? Ayos lang yun, pare. Huwag kang mag-alala. Sa gitna na lang ako mahihiga. Hanggang sa nakatulog na nga ang tatlo sa iisang higaan. Mga alas dos ng madaling araw, nagising si Belle at nagtungo sa C R. Nang makabalik sa kwarto ay bigla siyang niyakap at sinunggaban ng malambing na halik ng mister. Sandali lang, darling. Sandali lang. Baka naman magising si Paul ay nakakahiya. Pagtutol ni Belle sa asawa. Hindi yan. Tulog na tulog oh. Eh ano naman kung magising din siya? Ginagawa naman talaga ng mag-asawang ganito ah. Kaya maiintindihan niya tayo. Hindi nagpaawat si Ruben. Tuluyan niyang ibinukas ang mga hita ng magandang misis at nagpakasasa. Dahil doon ay umuga ng malakas ang kama, kaya naman nagising si Paul. Tinabla ng husto si Paul sa nasaksihan.
Inggit na inggit siya sa paring Ruben niya at pinilit na lang niyang matulog. Nang makarating sa rurok, ang mag-asawa ay sabay silang nagtungo sa C R para mag-ayos ng sarili. Naunang matapos si Ruben, na agad namang nahiga sa may kama. Paglabas ni Belle, at akmang mahihiga na din ay nakita niyang asawa na nakapwesto sa dati niyang pwesto sa gilid. Tulog na tulog at naghihilik pa, kaya sa gitna na lang siya nahiga. Alas siyete ng umaga, naunang nagising si Ruben. Pagbangon niya ay nakita niya ang asawang si Belle at Paul na tulog na tulog pa rin. Nakatihaya si Paul. Si Belle naman ay nakatagilid at nakayakap sa kaibigan niyang si Paul. Akala siguro nito ay ang asawang si Ruben ang kayakap. Nakadantay pa ang binti at tuhod nito na nakapatong sa harapan ng short ni Paul. Nakaramdam ng selos si Ruben, pero naramdaman niya rin na unti-unting nagising ang kanyang diwa bilang lalaki. Aaminin niya, tinablan siya ng uhaw nang makitang iba ang kayakap ng misis. Ngayon lang niya naramdaman yun, pinaghalong selos at excitement. Abangan po ang next episode.